Yun, good morning sa inyo mga idol. Yan, kakain kami ngayon. Yan, so dito kami sa kainan ni Ante. So, laksa ako ngayon. Ito yung masarap, oh. Kakainin ko yung laksa. Yan, tropa, pagkatapos ng jogging, oh. Mga boy kain. Tapos ng jogging, kakain ng mga to. Whew, yan. So, nagba-vlog yung sarili ng vlog. Kaya tayo mag-vlog tayo sa ating kain. Yung laksa, yun, oh. Suwabe.
Nakakapulay ko yun.
Woo! Oh, magagalit si ante. Wala tayong ingredients. Yes. Yan. Ay, basahan pa lang wala. Yun ang pangpalakas na soup. Woo. Suwabe. So ako maglalaksa ako ngayong araw na to. Tingnan ko kung saan ang laksa natin. Wala pa. Laksa naman ako ngayon. Yun na. Iluto pa. Diba? So, yun. Yan. Suwabe yan mga paps. Mga idol, oh. Kita nyo naman, oh. Pagpaad na ng sabaw tapos. Kain-kain kayo. Kita nyo naman. Yung mga mix. Yung mga pangpagana, nag-ready na yung mga yan. Yun. Yun, oh. Solido, oh. So yan, Paps.
Ano to?
Oo. Laksa yun sa akin. Para may iba naman. Yun, suwabe. Hingi kayo isa sabaw. Yun, hinihintay natin ang ating laksa. Wala pa. Niluto pa yun, ante. Yun, ito na yung laksa. Laksa soup. Today, laksa soup. Yun.
Sedap ah.
Yup, sadap. Nice, ante. Very good. Yes, ito na yung atin, mga idol. Laksa soup. <laughs> Tinatago pa niya, ante, ha? Ah, sisi, ha? Yes, so ito na yung order natin. Tinatago pa ni ante. Suwabe to, oh. Yan, mga idol. Yan, mga idol, nagtimpla tayo ng pangpalasa natin, oh. Ito yung pangpagana dito. Yung sili na to, siyempre. Napapasarap. Yan naman ang laksa natin. Ito natin sa kanyang sabaw, kung gaano kaswabe. Ah, sarap na sarap, mga idol. No? Kanya naman yan, oh. Nagkukulay yung kanyang kare. Let's go, let's eat. Ah, mga tropa natin, oh. Panay higop na, oh. Suwabe, oh. Yan, oh. Mga kaway-kaway, oh, no? Oh, suwabe daw, suwabe. Yun, kita nyo, kalahati na yung agad dun, oh. Yun, approve daw, oh. Ito naman, oh. Ito yung malakas mag-jogging, oh. Tama naman, binabawi na ngayon. So, let's go. Kain tayo, mga idol. Oh.
Yun, simula na ang ating kainan. Woo! Yung mga idol, oh, kita nyo naman ito. Ayan, oh, kita nyo to. Higop sa boba. Ito yung mga sahog niya. May bola-bola. Maanghang ito. May kare kasi ito. Ba, may iba naman. Ito yung sinasabi na kain sa labas after jogging. Para mabawi daw yung mga lumabas na lakas. Diba, mga idol? Basta yung nilabas mo lakas, kailangan bawiin mo agad. Nagsabaw. Sabaw-sabaw ba? Sabaw pa lang, sulit na. Oh. Pagpawisan talaga kayo ng dito pag kumain ko ng laksa. Siyempre, yan o. Mainit na mainit. Pwede pa makaisa pa nito pagtapos nito.
Yan,
Yan o. <laughs> Si Auntie. <laughs> Si Auntie pa makaisa. May isa pang ano, mangkok. Grabe, sarap, suabe. Klase. Siyempre, hindi mawala yung paborito natin. Paborito ng bayan. Alam niyo kung ano to. <laughs> I'm the best. Lagi meron dito. Pag kumain tayo, lagi meron yung paborito ng bayan, si Freya, pinakamasarap. Yung suwabe, di ba, mga idol? Woo! Umpisa pa lang, parang nahangan na ako ah. Parang hindi ko maubos to ah. Pero dandahanin lang natin. Let's go. Ayun mga idol, oh. So natulo na yung pawis ko ng kumain. Grabe. Lalo tayo napawisan sa ating jogging. <laughs> After ng kain natin ito. Oh, grabe. Saba-saba ako. Tutuloy, tuloy.
Satu cukup ah.
Okay. Kaya si Uncle may patubig, oh.
Thank you. Thank you.
Sisi, Uncle. Yeah. So, yun. Oh. Kaya-kaya natin to, mga idol. Grabe. Oh, mga idol, mahirap na ubusin ang pagkain, oh. <laughs> Meron pa. O, konti na lang. Yung lalong paubos ka ba? Paubos na yung kinakain mo, lalo sumasarap siya. Di mo alam kung bakit. Parang gusto mo pa isa pang mangkok eh.
Talaga si Auntie. Ay, puto tumalas.
Ibang klase. Yun. Punas ako ng punas. Parang pinapawisan, no? Paubos na nga to, pero parang napakasuwabe yung lasa niya. Ibang-iba na talaga. Nasa huli yung ano, pangdiinan.
Talaga si Auntie.
Parang pwede mo pa ulitin, isa pa. Sili tayo muna mga idol, sili, sili. Sarap. Grabe. <coughs> Naubo ko. Dapat dahan-dahan ang pagkain nyo nito. Kailangan tatawag na laksa soup. Woo! Nanalo na. Ayos mga idol. Naubos ko rin, oh. Yun, oh. Woo! Grabe naman ang anghang. Pero suwabe na. So yun mga idol, yun ang kain natin ng araw na to, oh. Busog na, tama na yun. <laughs> Alis na tayo. <laughs> Dami na kumakain na rin. Let's go, let's go. So, sold. Pwede na ulit tumakbo. <laughs> Ayan, tayo. Thank you sa pagsama nyo. Simpleng kain lang tayo. Pag nagutom, kumain na lang, di ba? Ano pa gawin natin kundi kumain lang. Have a nice day sa inyo lahat.